Mga Igan, kasama niyo pa rin ang unang balita para ibigay sa inyo ang pinakasariwang balita ngayong pista ng itim na Nazareno. Nasa Quirino Grandstand pa rin ang ating mga kasamang sina Rhea Santos at Ivan Mayrina. Rhea, Ivan, good morning.
Good morning, Igan. Nasa bahagi na tayo ng misa kung saan inaawit ang Ama Namin. At uh, kani-kanina nga, no, nasaksihan natin na hindi na nakahabol yung ating mga pulis dahil nga biglang nagsampahan sa mga steel fence, yung iba nagtakbuhan matapos ang naging homily ni Archbishop Antonio Tagle. Nagtakbuhan po yung ilang deboto para nga makalapit sa entablado dahil any moment from now, no, matatapos na po ang misa at mag-uumpisa na ang translasyon.
At dahil magsisimula na nga po ang prosesyon, nakakuha tayo ng crowd estimate mula sa Manila Police District. Nasa five hundred thousand na rin po ang bilang ng mga deboto na nagtitipon-tipon ngayon dito sa Quirino Grandstand.
Alright, at sa mga oras na ito, tawagin po natin si Senior Superintendent Ronald Estiles, ang District Deputy for Operations ng Manila Police Department. Good morning po, sir. Happy Fiesta!
Good morning po. Happy Fiesta po. Opo.
Sir, nakita natin kanina, biglang-bigla nag-breach yung uh, mga deboto dito sa ating mga sinetap na barrier. Ano? Wala ito sa usapan, ano sir?
Well, nung pinractice po namin sa Sabado, they will wait for the Andas to go halfway dito sa Independence Road. Hindi po nasunod yon dahil uh, nagmamadali silang salubungin yung Andas. Pero sa tingin ko, wala naman pong nasugatan.
Pero na-anticipate naman po natin ito na kahit pinakiusapan natin, pinractice natin, pinlano natin, eh yung debosyon ho ng mga tao rito, eh, hindi ho talaga maawat eh.
Yes. Oh, well, kasi may mga nakausap po ako dyan. They believe na the more sacrifice, the more blessing. Kaya ginagawa nila yung nag, nag uh, uh, unahan silang uh, kunin yung ulubid ng Andas.
Ano pong order natin sa ating mga pulis?
Ang order po namin, no, they, they won't allow the devotees to get in touch with the Andas. Ang usapan kasi, sila magbubukas ng gate. Uh, pero mukhang hindi po natupad yun dahil sa dami, nag, uh, nagpuntahan uh, agad sila doon sa karo.
Sa ruta ho, wala hong pinagbago. Ganun pa rin ho ang dadaanan.
Well,
May mga sinara ho ba tayong uh, kalsada?
meron po, yung MacArthur Bridge po, yung southbound, sinara po natin dahil hindi po safe both lanes. Isang lane lang po ang pwedeng daanan ng MacArthur Bridge. Yung northbound.
Sir, up until this point na na-breach po yung mga barriers natin, natutupad naman po yung schedule, natutupad yung plano natin.
Well,
So far, so good tayo up to this point.
well, kung hindi po masisira yung gulong, just like last year, it will take about mga nine hours to ten hours.
When it comes to yung laging tinatanong ho, threats, uh, masisiguro ho ba natin na ligtas naman ang ating mga kababayan na narating ngayon sa Quirino Grandstand?
Uh, yeah, so far ma'am, wala po kami natanggap threat. Negative po sa threat.
Eh, yung peace and order situation naman po, may mga nananamantala, karaniwan.
Ah, uh, so far, wala pa hong nahuling pickpocket dahil nagbigay kami ng warning sa mga would-be pickpocket sa Lisi na i-spare na po ito. Wag po silang pumunta rito at baka magulpi sila.
Alright, maraming maraming salamat po sa inyong panahon. Alam kong,
Good luck po sa atin, uh, Colonel Estiles, sir.
Yes, thank you very much.
yes, back to ano na, <laughs> kung saan ho ang pwesto nyo. Maraming salamat. Salamat po, Senior Superintendent Ronald Estiles.
Si Senior Superintendent Ronald Estiles.